Good morning sa ating lahat. At sisimulan na natin na magtadtad ng dayami. Ayan. Bali, mayroon pang dalawa doon na tatadtarin natin. Bali, ito natadtad ko na yung kahapon, yung mga iba. Ayan o. Ito yung sa dayami. Tapos ito yung sa ano, sa dahon ng saging. Bali, yan ay gagawin natin substrate para sa gagawin nating oyster mushroom. At saka para sa ganun ay mapakinabangan natin ulit. Bali, mayroon pang ano yan eh, mayroon pang nutrients na natira. Mas lalo kung yung bed ninyo ay walang tumubo. Ayan. So, pwede nyo siyang tadtarin tapos gawin ninyong patubuan ng kabuting saging. O kaya oyster. Ipapasteurize lang natin. Ayan. Para sa ganon, ang kakain lang ay yung kabuting saging. Ayan. Meron pa ditong natirang dalawa eh. Ayan. Ayan. Bali, meron na namang bagyo kaya siguro iano natin ito ngayon. Tapos, lalagyan natin ng darak, ayan, lime, tapos molasses, tapos ibag natin, tapos i-pasteurize na kaagad. Ayan. So, yan yung aking ginagawa sa mga bed na tapos ng anihan ng kabuti. At sabi ko nga, kung, kung wala kayong pagpasteurize na drum, pwede nyong tadtarin tapos ilagay ninyo sa inyong garden ay napakaganda o mainam doon sa ating mga, mga gulay o halaman. Pag yun ay kinain na ng mga earthworm, ayan, maganda yung magiging resulta ng ating mga tanim. Uh, masustansya siya, maganda, at uh, organic. So, yan lang update natin sa ating ginagawa. Bali, dadagdagan natin yan. Yan, para sa ganun ay mapakinabangan natin. At pag wala na talagang tumubo na, uh, pagkatapos na tumubo na yung, yung kabuting pamaypay o oyster mushroom, doon na natin ilalagay sa mga garden. Katulad ng mga itong ginawa ko dito. Yan. Ito, tapos na itong mga ito. Yan, lalagyan na natin yan sa mga garden. Ito yung mga tumutubo naman na ano.
Yan o. Ito yung sasabi ko na uh, oyster. Yan. Yan, ito yung mga oyster. Ayan. Malalaki itong ano siya, masarap itong ganitong oyster brown. Kaya ito yung gagawin natin. Ayan. So, ayan, mapakinabangan natin ulit yung substrate. Mas lalo yung mga nagtatanim ng maramihan. Ayan. Kaysa masayang, eh, ilagay natin sa plastic, i-pasteurize. At taniman ng oyster. At makakaani pa tayo ng marami. So, ayan lang. At God bless sa ating lahat.